Hindi po ito isang ordinaryong police operation, kundi ito ay isang covert operation. Bakit ko nasabi ito? Sapagkat itong ginawa sa EDSA Friday Group Vlogger ay nagpapatunay lamang na ito yung mga klase ng mga ginagawang panghaharas sa mga kinikilalang kalaban ng pamahalaan, lalo na ng Administrasyong Marcos. Yung ginawa kay Nelson na Guzmanos na pag-aresto sa araw ng Biyernes kung saan wala ng opisina. Itinaon na tapos na yung opisina at araw pa ng Biyernes. Sa makatuwid, wala siyang pagkakataon na kaagad na makapagpiyansa.
Piyansa. No.
Diba? Itong kaso niya ay bailable po ito, no? At ito ay kinakailangan sana, no? Eh, isinasagawa yung mayroong pagkakataon yung akusado na makapaglagak agad ng piyansa.
Ng piyansa.
Bakit hindi nila isinagawa ng maaga ng Biyernes? Kung Biyernes, ano, halimbawa. Kasi kung ito ay isinagawa ng mas maaga sana, ay kaagad tayo makakakuha ng information, ano, na doon sa korte kung saan nakapile yung kaso. At agad-agad makakapaglagak tayo ng cash bond. Pero yung ginawa nila kay doon sa kasama natin, eh talagang pinagkaitan nila, no, ng pagkakataon. Eh ito kitang-kita naman, ano, yung mga ganitong klase ng mga aksyon, eh ito'y pangbabalahura, pangbabalasubas sa karapatan ng mga ordinaryong mamamayang katulad natin. Yun po yung ano, no. Kaya agad-agad, eh kanina, no, nung matanggap natin yung balita ay naiipit ako sa traffic dahil napaka-traffic ito papunta rito, no. At hindi ko na nga sila inabot ngayon, pero ngayon eh tatakbo agad ako doon sa Eastwood Police Station upang masiguro natin na itong si Nelson Guzmanos ay hindi ilalagay sa tambakan ng basura. Ha? Gusto nating makasiguro na ito ay opisyal na ipapasok sa police blotter na bilang palatandaan na itong ating kasamahan ay nasa kustodya ng pulisya. Di ba? Yun lang naman yung kasiguruhan na gusto nating malaman na itong kasama natin ay talagang nasa kustodya ng pulisya.
Oo, yun yung nasa tamang kustodya. So, yun po, no? Kung meron po kayong katanungan, ilang ano lang po at ako ilalakad na rin. Sige po. Meron po ba katanungan?
Sir, sa tingin nyo itong nangyari dito kay Channel 167 aka Nelson, panggigipit na ba ito sa mga katulad namin vlogger?
Opo, eh, ako, ayan po, ganyan po yung nangyari sa akin eh.
Sure na sure.
Pagkalabas ko ron sa hearing, ay agad-agad akong sinaluduhan pa ako nung, ano eh, nung pulis eh. Eh, sir, may problema, ano yun, may warrant ka. Ganun, ano. Kaya eto, alam nyo, sa totoo lang, ano, hindi na kami nagulat, ano, sa ganitong pagkakataon, sapagkat talagang yung mga EDSA Friday Group, ano, talagang inaalam nila kung sino-sino ito at binerify. Binerify ito kung may kaso. Nagkataon, ang nakitaan ng merong pending ay yung kapangalan ni Nelson. Hindi naman natin sinasabi na si Nelson nga ito, no? Pero maaring kapangalan lang. Kaya nga ito ay subject ng validation ngayon. Ha? Subject ng validation at kung ito man siya, ipapiansahan natin. Ha? Yun yung ano.
Sir, tanong lang sir, bakit pwede po ba na sa dito sa EDSA mismo i-serve yung warrant?
Oo naman po pwede. Kahit saan naman, anywhere yan.
Anywhere, anywhere.
Anywhere. Ang inaano lang naman natin dito, eh sana man lang. Kung natanggap ng pulisya yung ano, no, warrant, malalaman natin yan, ano, pagka sa korte, no, pagka kung kailan nila kinuha, ha? Kung kailan nila binerify yung warrant. Kung ano.
Sir, sa palagay niyo po ba eh, masusundan pa po itong pangyayari na ganito?
Oo, eh, kahit na sino sa atin, po pwede.
Susundan o susundan.
Ha, kahit na sino sa atin, po pwede. Po pwede nga tayo, bawat isa sa atin, pwedeng gawa ng kaso, ipapile sa ibang lugar. At di natin alam, eh, nagkakaroon na pala ito ng preliminary investigation sa mga piskalya. Kung nga hindi tayo nakaka-attend, eh, ipapile ito sa korte at pag na-file yan, eh, magkakaroon ng warrant of arrest. Kaya,
Ganun na pala ngayon sir ang sistema, no? I-address nila sa maling address.
tama, tama.
Pero ganun pa man, no? Sa WPD, pag nag-file ka ng kaso na mali ang address, ayaw nila tanggapin. Pero dito sa gobyerno ni Bangag, pwede pala.
Nangyari na sa akin yan. Pinailan ako ng kaso sa piskalya at iniba nila address. Hindi tuloy ako naka-attend ng preliminary investigation hanggang sa yung piskal eh ni-resolve yung kaso, no? Ex parte, no? Ni-resolve yung kaso, pinail sa korte, ang korte nag-issue ng warrant. Kaya ako nagkaroon ng warrant of arrest nung ano, no? Kaya gano'n ang ginagawa. Kaya sa mga vlogger, yung nangyari kay Nelson, hindi po pwedeng hindi mangyari sa inyo.
Sir, sa nangyari na pagdampot ng isang vlogger ngayong hapon sa Biyernes na to, do we expect legal team na pwedeng tutulong kay Mr. Nelson?
Oo, pwede naman. At siguro, no, doon sa mga nagsasabi na handa silang tumulong sa mga katulad nating lumalaban, ano, para sa katotohanan, eh ito na yung pagkakataon nila na mag-extend ng tulong para doon sa katulad na kasamahan natin si Nelson Guzmanos. So, yun lang po, no? Ako'y pupunta na doon sa Eastwood Police Station. Maraming maraming salamat po.
Sir, salamat sir, salamat.
Maraming salamat, Sir JM.
Sir, salamat sir. Mike, sir, salamat po.
Yan sir, 1,200 sir. Okay na, in ko na sir. Wag mo na. Iharap ko lang sa'yo sir.
Nagpaliwanag po si Sir Jonathan Morales po tungkol sa pagdakip na may kaso si Mr. Nelson, isang vlogger ng dito sa Friday Group sa EDSA. So, ngayon, pupuntahan niya sa Eastwood Police Station. Nangyayari na ang isa sa mga sinasabi. Si Mr. Nelson ay isang vlogger po siya dito sa EDSA, no? At ngayon naman, dinampot siya sa hindi niya <laughs> alam na kaso. At sabi i-verify lang daw muna. Ang malaking problema dito kasi Biyernes na ngayon, wala nang mga bukas na opisina sa mga korte at hindi siya makapagpiyansa. Ang sabi daw ay isang issue ng checking, pero si Mr. Nelson kanina nagsabi na wala daw siyang checking account. Kung ano man yun, talagang nangyari ang mga pananakot na tulad ng sinasabi ni Congressman Carlos Nagsabi na